Marami silang hindi gusto sa isa't isa.
Nagro-roll na ng ice eh. Mga ganun.
May mga hinahanap kayo o ine-expect sa isa't isa na hindi nyo nabibigay.
Pareho silang needy. Pwede ba parang pareho silang clingy, ganyan. Dapat di ba sa isang relasyon, ano, compromise. Kung anong kaya ibigay ng isa, ibibigay ng isa.
Yeah.
Hindi, ganyan. Di ba? It's not all about love.
Tsaka knowing Who and what kind of a person yung jowa mo, di ba? Kunyari, yung jowa mo ay tahimik.
Yeah, oo.
Huwag kang jumawa ng tahimik kung gusto mo ng jowang madaldal.
Oo.
Di ba?
Yes.
Huwag kang jumawa ng taong magimik kung ang gusto mo pala ay nasa bahay lang yung jowa mo.
Oo.
Di ba? Dapat kilala nyo yung jowa nyo. Di ba kung yung simula pa lang yung jowa mo, iba yung, kunyari, ang love language niya ay mag-spend lang ng time sa'yo.
Trip.
Physical touch.
Pero ang gusto mo pala, service.
Oo.
Di ba? Yung ganon. So, hindi nyo masyadong kilala yung isa't isa. Kaya pag may nadidiscover kayo, hindi nyo gusto yung nakikita nyo. Kasi nagjowaan kayo agad nang hindi nyo pa naman talaga kilala ang ugali ng isa't isa.
Tsaka hindi, ay sorry, hindi willing mag-adjust.
Ang alam, Yeah.
Kasi pwede namang hindi match eh, pero pwedeng mag-a-adjust ka kung gusto mo.
Dapat magko-compromise.
Kung mahal mo. Di ba parang kahit naman ang amoy pawis na siya, pero mahal mo siya eh.
Yeah.
Inamoy mo talaga siya.
Para tulad niyan, gusto palang sumayo.
Ba't yun yung very? Ba't yun yung
Eh, di totoo, di ba? Pag mahal mo yung tao, kahit amoy pawis, aamuyin mo yung leeg nun.
Yes!
Aamuyin mo yung kilikili.
Mabango yun para sa'yo.
Oo.
Para sa'yo, di ba?
Kahit yung namuong pulbos dito, gaganunin mo yun.
Kasi mahal mo.
Lata.
Tapos lalagay mo sa papel, irorolin mo, gagawin mo pastillas yun.
Ba't mo kakainin yun?
Gagawin mo yung cottage industry.
Papunta na sa kulam. Naging blue cheese na
Di ba?
Yung ganon.
May ganun eh. For example, di ba birthday pala niya, yaya ka niya sumayaw.
Ba't mo kasi siya sinagot agad? Di mo naman pala kilala yung lalaki.
Oo, kilalanin muna.
3 months, 3 months sa loob po kasi ng 3 months, okay po kami. Parang nung nag-LDR po kami, mas doon po kami hindi nagkaroon ng pagkakaintindihan.
Hindi, kasi yung mga issues na kinukwento nyo ngayon, hindi naman nangyari nung magkalayo kayo. Nangyari nung magkatabi kayo sa bar. Nangyari nung birthday ng kapatid mo na nahulog kayo. Hindi naman LDR yun eh.
Magkasama kayo.
Ano ba?
Hindi, ano ba yan? So, sorry, tanong ko lang.
O, ikaw, Gary.
Hindi ba kayo naghahanap na lang ng butas para mag-away at matapos na lang yung relasyon ninyo?
Sa akin po,
Oo.
Diba?
Uy, mga madlang people natin dyan, oh.
<laughs>
Mga taga St. Mary!
Welcome sa ating mga residente ng Barangay Urot.
Yeah, no?
<laughs> Mga barangay, yung mga mapang-urot kong kapitbahay, mga nandito.
Yeah. Whoa!
Oh!
siguro po sa ugali lang po talaga namin. Hindi, akala po kasi namin nung una, magkakasundo po kami kasi po marami po kaming similarities na katulad po ng family namin, same po kami na taga Bacolod, gano'n. Akala ko po magkakasundo kami kasi po syempre ka probinsya, gano'n.
Naku, hindi porkit pareho kayo ng lugar, magkakasundo kayo. Sa isang lugar nga, yung mayor at vice mayor, di magkasundo, magkalugar yun.
Oh, tama. Oh. Kasi dapat same interest din ba kayo?
Yun nga lang po yung...
Kasi po, siguro...
Opo.
Sige. Sige po.
Sige, ikaw na, matatapos na ang break ng BDO.
Ay, Siguro po kasi nung una may kayang mag-adjust sa amin.
Bakit hindi? Sino yung hindi na kumaya eventually? Sino pala yung unang kayang mag-adjust nung simula, sabi mo?
Parehas po kami. Pantay po kami na nag-a-adjust sa isa't isa.
Sino yung bumitaw mag-adjust?
Ako po.
Bakit?
Kasi po,
Naging sing along.
Tuwang-tuwa ako dito sa mga lalaki ito. Hindi nyo naman sinabi, favorite niyo pala si Sherin Regis. Bakit ka bumitaw?
Ako po, Kasi po, hindi ko na rin po yung kinakaya yung pagiging demanding niya po. Na gusto niya po lagi kami magkasama. Na, alam niya naman po na LDR po kami. Eh, nagde-demand po siya ng gusto niya po lagi kami magkasama, ganun. Eh, nakakwentuhan ko rin po yung papa niya po.
Oh.
Alam mo, nakakatawa lang kasi pareho sila nang nirereklamo sa isa't isa. Yung din sinabi mo sa kanya kanina, gusto mo daw lagi kang nakadikit sa kanya kahit marami siyang ginagawa. Na gusto mo inaasikaso kanya, eh hindi lang naman daw ikaw ang tao. Pero yun din ang nakikita mo sa kanya.
Opo.
Sinong
Hindi po ko demanding na tao, Ate Vice. Kasi kung gusto ko po siyang makita, ako po yung gumagawa ng way para makita siya. And ako po yung laging umuuwi ng Laguna para po makita Yes po.
So, sinungaling siya?
Ay, grabe!
Grabe. Tahasan.
Oh!
Tahasan yun, Jinly. Yung pagkakasabi ni Jinly ng yes po, at least sure ka.
Tsaka nandyan na si Gary. Rinig na rinig ka kaya.
Si Jinly ang nauwi.
Sinungaling ka daw, Gary.
Hindi pagiging demanding
Medyo malakas po. Naririnig po ng buong ano.
Buong sambayanan to.
Opo.